Alright, uh, mga koys, at uh, sa video na nga uh, na to mga koys ay uh, may nakita ako dyan na isang uh, bata, bata, o bata na uh, nangunguha din ng uh, shell mga koys. So uh, bago ko umpisahan ang video na to mga koys ay pasensya po kung uh, may maririnig kayo dyan na uh, ibang uh, boses kasi nakalimutan ko po yung ano, yung mic ko na isa doon kay uh, John Mark. Nakalimutan kong Uh, tanggalin sa kanya yung mic at uh, dalhin. So naririnig pa rin yung uh, uh, boses niya habang ako'y uh, nagbablog dyan sa uh, bata na yan uh, mga koys. Kaya pasensya na po kung uh, kahit uh, dyan na kami sa malayo ay uh, may naririnig po na uh, ibang boses dyan habang ako'y uh, nagbablog sa bata mga koys. So kawawa nga din yung sitwasyon ng bata na yan mga koys kasi um, sa murang edad din ay uh, naghahanap buhay din para sa uh, kanyang uh, pangulam sa agahan mga koys. So, oh, so yun mga koys, uh, sumama tayo sa bata. Uh, kumuha siya ng ano, ng ano tawag yun to? Pala? Ano? Pa Paros? Kuha tayo paros. Uh, sama, sama ko sa kanya mga koys. Yun. <laughs> Bahay niya. Oh, yun na. Umpisa niya mga koys. Meron pa siyang dalang ano. Um, ano yan? Dala mo itak? Itak.
Ito yung tinatawag
Ah, yan. Tatawag na panga. Para saan yan?
Paros-paros.
Paros?
Hmm.
Ah, ganyan pa. Wala, wala kasi may dalang ganyan. Ano lang, binubungkal lang namin. Pwede naman bungkalin, di ba? Pwede naman.
Matigas kasi.
Matigas. Ah,
Baka ma, ano, ibasag.
ah basa kaya andun sa amin. Kapasag-basag eh, no? Kaya pala ganyan. Pang ano, pang ano lang. Yan. Pang sungkit. Pang sungkit. Hmm. Marami ka nakukuha dyan? Marami? Kunti lang, sakto lang. Sanay na sanay ka na eh, no? Daming bata na ito mga kabilib mga koys. Meron pala siyang gamit na gano'n, no? Pang, tu, parang pang ano siya, pang sungkit, yun, no? Sa mga shell na paros, paros ang tawagin. Galing ah. Uy.
Ah, pag may na ano pala. Ayan, pag may nararamdaman, ayan, sinusungkit. Tigas. Mm. Galing ng bata na ito mga koys. So yan mga koys, may nakita na siya mga koys. Oh, laki ah. Laki oh. Laki yun. Galing ng bata na yun. Ah, ito pala yung kanina mga koys na inaanap niya. Ano tawag dito to? Na shell? Basta shell. <laughs> Yan oh. Galing. Yan yung nakuha niya kanina, yung pinupulot niya mga koys. Kanina yun, yung sinusundan natin siya. Yung nakuha na siya mga koys ng naparos. Galing ng bata na ito mga koys. Mabilidad. Meron pa palang gamit na ganyan, no? Dapat pangsungkit. May pangsungkit pa dapat nadala. Yung sa amin kanina, ano talaga eh. Tagad eh, kung tawagin sa amin. Bulo. Ano yun? Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung tawag doon. Basta yun, yung mahaba na bakal. And ito pala yung technique. Ganyan pala. Oh. May pangsungkit ka dapat nadala. Galing ng bata na to. Yun ulit mga koys. May nakuha ulit siya oh. Uh, basag lang. Pero okay na. Hindi, hindi gaanong basag. Kasi pag ganyan, to, ano lang, pangsungkit lang. Hindi talaga madaling mababasag na mga koys. Kasi pag ano, pag yung bakal na yun na pinakita ko kanina.
Ito yung parang balingsungay.
Ah, balinsungay kung tawagin dito sa atin, oh. Oh, balinsungay. Oh, balinsungay.
Yung balingsungay na tunay, yung sa dagat.
Yung tunay na balinsungay. Okay.
Hindi ka pa nakarating dito.
Ngayon, ano pa lang, ilang, hindi, doon sa kabilang area, pumunta kami doon sa kabila.
Ah, doon.
Oh, doon sa, ah, sa Panod, doon sa Panod.
Pa, ano? Uh, yung may malaking
Ah, malaking ano, bangka. Mm. Doon pala ako nakapunta. Dito, nakaraan, pumunta na ako dito kasi hindi kita nakita. Diyan lang bahay mo, di ba? Oh, yun.
Ay, saan ka mo dito?
Diyan lang. Doon sa kabilang area, doon doon sa inyo banda.
Ah!
Kung kumuha kami ng ano, ng tuway, lukan. Mm, yun yung kinuha namin.
Why?
Luk, uh, tuway, tuway ba? Tuway.
Ah!
Mala magaling kayo maghanap ng ano, ng tuway.
Ay, sanay na kami dito.
Masanay ka na. Kasi dito ka na eh, no? Laking ilog ka na eh.
Dito ako din. Dati, dito kami nakatira.
Ah, dito kayo nakatira.
Nanakawan kami.
Nanakawan kayo?
Oo, doon kami sa takas, yung malaking bahay.
Ah, okay. Tapos,
Nanakawan ng aming kids.
kaya dito na kayo lumipat. Ah, nanakawan yung kids nyo dito. May kids, may kids pala sila. Alaga isda, di ba yon? Mga isdang alaga.
Oo.
Oh, mga, uh, mga ano?
Ulit.
Mga inid, no?
Tilapia.
Tilapia. Okay. Marami kayong alaga doon?
Hmm?
Marami, marami kayong alaga.
Sila?
Ano trabaho mama mo?
Ha?
Ano trabaho mama mo?
Ganito rin.
Ah, ganyan lang. Kumukuha lang din ng shell.
Basag.
Binibenta. Nakuha. Oh, basag. Pero may laman.
Hmm.
Ay, ang galing ng bata na ito mga kuys.
Ah, doon pala sila dati na mga koys na ano, nakatira doon sa kabila. Kasi nanakawan.
Tapon na natin to. Basag na eh.
Tapon? Bakit?
Tapon. Basag na eh.
May laman, may laman, may laman siguro? Pwede pa yun?
Hindi na pwede yan.
Bakit?
Pag yung basag, pag nilagay mo sa tubig, diba yung kinakain nila nga po kay bubuga?
Hmm.
Hindi na yung bubuga.
Ah, okay.
Eh dahil basag na siya. Wala nang,
Oh, marami na yung ano, marami ng dumi, ano ganun. Maraming dumi.
hindi na siya maka, mamatay na.
Oh, okay, hindi na siya maka matay. Oh, okay. So, kailangan pala talaga na ano, ibabad mo na sa tubig.
Babad na para maka, ano, dumi.
Oo, para lumabas yung mga dumi.
Oo.
Oh, okay. Tama naman yun. Kasi yung nakaraan sa amin, yung naghanap kami dito, niluto agad namin.
Ay, bawal yan.
Bakit?
Maraming, hmm, ganito, ganito, ganito.
Dumi? Kinain yung sarap nga eh. Oh, yan oh. Masarap ngayon. Yung kinain namin, wala naman.
Baka yung bilog pa.
Hindi, ganyan. Paros. Paros talaga yung ano namin.
Tapos, dapat, one,
Oo, paros talaga yung hindi na namin binabad pa sa tubig ng ilang araw. Baka yung, yung ano mo, yung ano, ilang araw na babad, tsaka lutuin. Hindi, direkta na agad. Pagka, pagka, <laughs> bawal pala yon? <laughs> Bawal pala yun, mga koys.
dapat, kung ganito,
Ha? Hmm.
bubuka sila, lalabas yung dila nila, tapos ay, uh, kailangan babad
Oo, bubuka. Lalabas yung dumi. Ay. So, kailangan talaga ibabad muna, no? Para yung mga dumi, ilabas niya, no? O, yung sa amin, direct agad. Luto agad. Mm, mukbang agad kami. Sarap. Sabi ko, sarap.
dumi, dumi ang kanya.
<laughs> Oo, to, to nga. Yung ano, mga koys, wala nang babad-babad yung sa amin. Ano na agad, direkta na agad, luto. Tapos mukbang ah. May gutom ba naman kami? Nakahanap ng mga shell. Sabi ng bata pala, bawal pala yun <laughs> kasi madumi pa yung shell. Dapat ibabad muna. Ay, yun pala. <laughs> Kasi, pasensya na kasi, ano kasi, mga, ano eh, uh, to, ano lang kami, uh, bago lang kami maghanap ng ano, ng mga shell. Nag-ano lang kami, nag, uh, subok lang kami. Yun pala yung paraan nun, dapat talaga ibabad muna bago alutuin. Tama naman kasi sa putik kasi galing, mga dumi talaga, andyan yung dumi ng ano, ng shell. Doon sa ano, nakakain ng shell yung mga putik, kaya kailangan talaga ibabad muna mga koys. Yun pala yung sabi ng bata. Kasi sanay na to mga koys dito kasi dito na nakatira dito sa lugar, sa area na to. Doon malapit.
Ang pupunta niyan, lumpatan.
Ano yun?
Lumpatan yung, ito para yung tubig dito, yung merong pag, pag ganun na kahoy.
Oh. Mm.
Yan ang tinatawag na lumpatan.
Lumpatan yan, yung tatawag lumpatan doon.
So, ayun.
Ah, dyan. Marami ding shell doon.
Tuway, meron. Marunong ka man manuway. Hanap tayo ng tuway.
Wala ko.
Mm, sige, hanap tayo. Para i-vlog natin. Alright, uh, mga koys. So, ito na naman, uh, ibang shell naman. Uh, pinasample ko lang siya mga koys kung paano uh, maghanap ng uh, paros. So, sabi ko kung sa kanya kanya tinanong ko siya kung uh, marunong siya maghanap ng uh, uh, tuway or lukan, halaan, o lukan. Kasi sabi niya, basic. <laughs> Basic lang daw mga koys. Basic lang daw yung ano, yung uh, paghanap niya ng shell kasi uh, malapit lang siya dito. Sanay na siya. So, ayun, naghanap na siya ng lukan mga koys. Oh, may nakita agad siya oh. Oh, galing! <laughs> Galing ng bata na to mga koys. Grabe, pinabilib ako ng bata na to. Ang galing. Lukan naman yun mga koys. Ayan. Hanap siya ng uh, <laughs> lukan. Grabe. Pinatesting ko siya. Alright, at uh, sa part na to nga uh, mga koys ay nawala na nga yung uh, sound uh, audio natin dyan. So, uh, nakalimutan ko kasing uh, i-charge yung, i-full charge yung uh, uh, mic natin mga koys, kaya nawala po yung uh, sound uh, uh, audio. So, yun nga mga koys, no? Uh, so, kawawa. Kawawa din tong uh, sitwasyon ng bata na to mga koys kasi sang, sa murang edad ay naghahanap buhay din or naghanap din ng kanyang uh, pangulam para din uh, sa kanyang uh, almusal. So, uh, ipi-play ko na lang yung uh, susunod na video mga koys, yung niluluto niya, yung kanyang mga nakitang mga shell mga koys. So ito yun mga koys. Ayan. Dito muna tayo kay Liit mga koys, oh. Ito na si Liit. Ah, si Liit. <laughs> Si B-Boy. Luto ka, B-Boy? Luto. Ano lutuin mo?
Mm, yung kanina.
Ah, yung kanina? Mm, okay. Lulutuin niya yung kaninang nahanap niyang mga shell mga koys. So yun nga mga koys, no, yung ano niya, yung nakuha niya kanina, yun din yung ulamin niya ngayon. Agahan lang yon, agahan lang. Mm, ulamin niya pang agahan mga koys. So, sulit, sulit naman yung ano niya, yung mga nakuha niyang mga shell mga koys. Sulit naman kasi kahit papaano may maiulam na siya mga koys. Ayan. Mabilidad na bata to mga koys. Ano, ah, naghanap buhay <laughs> sa ganyang murang edad oh. <laughs> Saan mama mo? Andyan?
Yung baliwan.
Ay, sino? Lola mo yon yung kanina? Mm, okay.